Alright, isa sa mga napinsala, Weng, ng uh, Bagyong Uwan ang Isabela.
Oo, pero nalalagay sa kontrobersiya ang kanilang gobernador dahil kasama daw sa sa listahan ng mga nasa labas ng teritoryo ng Pilipinas nung panahong binabayo ang Isabela.
Ang mm, ang sinasabi nga, pinulaan siya dun sa chill lang kayo, huwag masyadong mag-alala dahil uh, masyado daw tinatakot ng pag-asa ang ating mga kababayan, no?
Oh. Oo. Mm. Ang publiko, mm.
Dahil sa pagpasok po ng bagyo. Nasa linya natin, sikuna natin ng panig po si Governor Rodito Albano ng Isabela Province. Nasa Germany po siya ngayon, si Governor. At uh, madaling araw po ngayon sa Germany. Uh, Gob, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Joel, Joel Weng Suke. Okay.
Oy, pa pasensya na kayo na istorbo namin ng tulog ninyo. Pero uh, in the first in the first place siguro, Gob, uh, is this official?
<laughs> Hindi. O, okay lang yan.
Yung bang travel ninyo official?
Oo, paliwanag niyo muna po.
Paliwanag, ba't nandyan po kayo sa Germany?
Yes, yes. Maliwanag na maliwanag na official to. At saka hindi ako dito magre-relax ano, kasi ito yung pinakapangit na lugar dito sa Germany. Hanover to eh. Ito yung pinakamalungkot na lugar dito sa Germany. May agri-tech lang dito. Dito kasi nag, uh, dito nagsasama-sama yung buong mundo, yung, uh, yung mga agri-tech nila rito, yung mga tractor, lahat na para sa modernization agriculture.
Mm.
So nakapagpaalam na ako, ilang linggo na bago pa sumapit itong bagyong ito at uh, pinayagan naman ako ni Secretary uh, Remulla.
Mm.
Tapos yung directive, lumabas nung alas nung nine. Nung nine, eh nasa eroplano na kami noon eh, papuntang ano, nasa Turkish Airlines na kami noon eh. Paano namin maano yung direktiba na yun?
So November nine kayo lumabas ng Pilipinas, Governor?
Anuebe. Yes, nine nine.
November nine. Opo.
Pero bago noon, bag, ba, ba, bago noon, nasa Europe pa ako eh. Bumalik pa ako diyan eh.
Hmm. Opo.
Bumalik ako
Pero
Ah, okay.
diyan. So, nung bumalik ako diyan, nakapag-prepare kami ng mga, uh, ano yun, yung mga ano namin, P D R R M O, yung Vice Governor ko, at yung pa nga, uh, nakapag-prepare na yung buong uh, puwersa ng uh, Isabela tungkol doon sa kwan.
Mhm.
Kaya nga ako na-interview dyan noon eh. Uh,
Mhm.
Opo, pero mm, Governor, kung, saka, kung hindi niyo po
tapos doon ako nabatikos. Oh, oh.
Mm.
minabuti na yung panahon na yun eh um, nag-hit na yung bagyo, hindi niyo minabuti na i-cancel na lang yung iyong travel kasi parang siyempre sabi nga ng, ng D I L G, mas magandang yung chief executive ay nasa kanyang lugar.
Alam mo, chief, chief executive naman, kaya nga may vice governor, kaya may mga board
Mm.
Mhm.
member para at least may salinsingan. Hindi naman to parang congressman na may vice, co- vice congressman ka, eh, di ba?
Mm-hmm.
Kaya nga yung mga chief local executive, nagpa-function yung uh, local government unit Kasi nga, may mga succession, di ba?
Mm.
Ka- Kung may mangyari man, may succession. Whether or not, na gano'n naman, ano, pero yung abiso, kasi hindi na namin mapigil itong uh, trip na to dahil para di sa ikabubuti ng aking probinsya ito dahil uh, ano ito, uh, dito, yung mga modernization ng mga equipment na kailanganin para sa agriculture, uh, Weng Joel,
Mhm.
Mal- maliban pa, maliban, opo, maliban Gob sa inyo, sino pa ba ang kasama ninyong local official dyan?
ano. Uh, bagamat sa gano'n, ano, hmm. Hindi, marami kami dito. Na isang team kami dito eh. Hindi naman pwede mag-isa lang ako dito kasi hindi ko naman maalala lahat ng pag-aaralan dito sa mga baka
Oho.
Hmm.
pagkaano. Pero uh, sa, pwede namin sagutin diyan. Pwede naman namin sagutin yan. Nakita mo ah, uh, nangyari sa Isabela dahil sa paghahanda namin, dahil sanay na sanay na kami diyan, paulit-ulit ko sinabi, zero casualty kami diyan except for dalawang bahay na natangay ng bagyo.
Mhm.
Okay. Na, yun lang, yung casualty namin dyan, wala namatay, hindi katulad sa Cebu, na ganito ganyan, may, nag, may, may nangyari. Kami dito sa Isabela, ano, ano naman kami, uh, wala naman masyadong nangyari dahil napaghandaan namin ng gusto to. Actually, three days before na mangyari itong bagyong to, nagdi-drill na kami about tsunami.
Oho.
Hmm.
Kaya, sinasabi ninyo, bago kayo umalis, napagbilin nyo na yung mga dapat gawin sa inyong vice-gobernador.
Pina, nag-eksersiso na kami dyan. Hmm. Hindi lang napagbi... Oh, exactly, hindi lang napagbilin, na, na napaghandaan na namin lahat.
Napaghandaan. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, alam mo, mali lang yung term ko kasi alam mo na, uh, Weng, uh, Joel, ano, medyo matanda na tayo, hindi ko na maalam kung ano yung chill, chill, chill na yun eh. Okay. Basta sinabi ko lang, pray, pray, pray.
Mm.
Oo, opo.
<laughs> Tapos sinabi ko, ah, di ba, ang chill, kasi ang alam ko, chill, relax, di ba?
Mm, opo.
Mm.
Pagkatapos ng magdasal, relax lang kayo, huwag kayong, huwag kayong magpanik. Ang sinasabi ko sa aking mga kababayan, huwag kayong magpanik dahil sanay na sanay na tayo dito sa ano ito, sa mga sakunan nangyayari.
Mhm. Mhm.
At saka kita mo, di nakaano rin yung pagdadasal namin, yung bagyo, imbis na tumama sa sentro ng Isabela, bumaba, di ba?
Hmm, pero Governor s mm.
So wala kami, so zero casualty kami dyan.
Mm.
Opo. Sir, sa kanina sabi ninyo isang buong team kayo na nandiyan sa Germany para umattend diyan sa Agritech.
Mm. Mm.
Sino-sino kasama niyo po? May mga L G U din na iba?
Yeah. Yes, may mga L G U rin na iba na kasama ko rito. Ayoko na sila idamay, baka mamaya mabash na naman sila dyan.
Opo, hindi pero hindi hindi ko <chuckles>
Eh. Ako na lang, sasaluhin ko na lang yung bash.
Hindi, pero ano 'yan, mga taga Isabela din lahat?
<laughs> Command responsibility.
Mga taga Isabela din lahat?
Oo, mga taga-Isabela, mga taga-Isabela din lahat. Kasi last year, nandito rin kami last year eh.
Mhm.
Actually, nag-present nga yung Pilipinas dito eh, kasi naghikayat kami ng mga, mga manufacturers dito sa Hanover para pumunta sa Isabela dahil marami nga kami, marami nga tayong pondo tungkol sa Rice uh, Tariffication uh, Act.
Mm.
Sila, sinabi namin sa kanila, kaya nagulat sila eh.
Opo.
Kasi nag-present din yung China, Nag, nagyayakap din ng mga magmamanufacture doon at saka nag-present din yung Thailand. So pangatlo kami nag-present. So tuwang-tuwa naman ako na naging ano, uh, marami kaming nakilala no, na gusto mag-invest diyan sa Pilipinas para ma-modernize natin yung agriculture natin.
Mm. Opo. Gov.
At saka yung at saka yung pagkasabi sa akin na yung pag-interview sa akin na sinabi ko I don't care about yung mga kuan, hindi I don't care about mga tao namin ah. Ang ang tanong sa akin doon, ah, Gob, mababash kayo diyan, ibabash kayo ng ibabash, may nagbabash na sa inyo.
Mm.
Sabi ko, wala akong pakialam sa mga nagbabash sa akin.
Mm-hmm.
Alam mo, what they think about me, lalo-lalo na kung, <clears throat> kung yung mga nagbasher na yan, mga hindi taga-Isabela, wala akong pakialam.
Mm-hmm. Pero sa
Mm-hmm.
Yung bang, I don't, I don't really care kung i-bash nila ako kasi it's none of my business.
mm.
Kasi opinion ng tao yan eh.
Opo.
Kung gusto niyo ako i-bash, wala na akong magagawa doon, di ba?
Opo. Mm.
Mm. Kaya lang, so,
Gov, pasensya na po, kailangan ko lang itanong ito. Sino po ang gumastos doon sa lakad? Kasi baka mamaya hingin din yung... Pa- Siyempre, kailangan ipaliwanag ng totoo ito sa publiko. Para lang masabi, kasi ang, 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 ang insinuation ay junket yung lakad na ito, Governor.
okay. Hindi pwede maging jacket official ang lakad na ito eh, kasi uh, may paalam ito sa D I L G.
Mm-mm. Opo. Yes. Mm-mm.
Kaya nga maganda official kasi binigyan ako ng official ano, uh, ang ano dito.
Mm-mm.
Pero yung gastos, syempre, alam mo naman, maliit naman yung gastos ng gobyerno. Tsaka itong taon na ito, Weng, ito yung napakapangit na taon sa Germany. <laughs>
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Hindi ka pwede mag-junket dito na mamasyal-masyal. Kung, kung sana Munich o Berlin or kung ano, Hamburg, ganyan yung mga pupuntahan mo.
Mm-hmm.
Eh yun, medyo junket yun, mamamasyal ka lang doon. Pero dito, trabaho ito eh. Oh. Talagang pinag-aaralan namin dito.
Okay.
Gusto ko madala yung mga materyales, yung mga machineries dito.
Pero pero sinong gumastos dito, Gob?
Hmm. Eh, uh, siyempre, official. Since it's official, ano ito, gastos ng gobyerno.
Gastos ng gobyerno.
Local, local government ng Isabela. Okay.
Uh, local government ng Isabela.
Na, na,
Eh kung gusto nila, isoli ko yung gastos. Wala nang problema sa akin. Eh.
opo.
<laughs> Hello?
Naipaliwanag niyo na po ito sa D
Hmm.
Uh,
I L G, Governor?
hindi pa, kasi hindi ko pa sila nakikita masyado.
Hindi pa. Opo.
Ah, unlike kay John Vic, nag-usap kami ni John Vic even before that.
Mm-mm.
Ano, so, wala namang problema. Approved naman lahat. May C O A procedures naman yan eh.
Opo. Mm-hmm.
Okay.
Sa paggastos ng ano, hindi, hindi naman na, hindi, hindi naman pwedeng, uh, ano ito.
Kung
Uh, yes.
kung babalikan niyo po ang uh, nakaraan, uh, on hindsight, ika nga nila sa Ingles, uh, Gob, tutuloy niyo pa kaya yung pagpunta sa Germany uh, uh, with all these uh, controversies na tumatama po sa inyo?
Uh, yes. Yes. Mm. Yes. Yes, yes, yes.
Mm-hmm.
Oo, oo, itutuloy ko pa rin kasi kailangan ko, <clears throat> alam mo dito, moving forward kami dito, pag-iisip natin. Tama na yung ano ito, maiiwan ako doon na, na alam mo yun, wala akong gagawin, tapos ando kami lahat. Yung team ko naman, may tiwala naman ako doon sa team ng Isabela na maganda yung ano ito, maganda yung pag-handle namin ng bagyo. Tandaan mo, sanay na sanay na kami sa bagyo, Joel.
Mhm.
Hindi naman kami, hindi naman ano ito eh, hindi naman panibago ito.
Mhm.
Pero itong Germany na ito, once a year lang ito nangyayari o twice a year. At saka dito nagtatagpo-tagpo lahat. Gusto namin makakuha ng knowledge para at least dalhin sa probinsya. Tandaan nyo ngayon ha, uh, ang bumper harvest, since second ano kami, ah, largest uh, producer ng rice. Bumper harvest na kami rito. Kung, kung mapapansin mo, nag-issue si Presidente ng, ng sixty-day import ban, ano, in-extend pa niya yan hanggang December. Kung yan ma-extend pa, sana, ang pinagdadasal ko, ma-extend pa yan ng one year. First time yan sa buong sa buong uh, sa sa buong panunungkulan ng lahat ng presidente, uh, pero maliban sa tatay niya, first time yan na one year hindi nag-import ang Pilipinas ng bigas sa ibang bansa. So kung may tuloy-tuloy natin ito, no, with the technology, tapos yung ano ng tao natin, yung uh, confidence ng tao natin, tingin ko baka maging self-sufficient na tayo dito sa panahon ni B B M, in which malaking achievement yan at saka legacy niya.
Okey. Okey.
Okay.
Ah
Hello?
Sige, Gov, uh, sana nga ho magbunga yung biyahe niyo po dyan at uh, mapakinabangan po ng mga Is- uh, Isabela, ano ba tawag sa mga ano,
Mm. Eh, pagbuka,
Mga
hindi.
Isabelanon.
taga-Isabela.
Isabelino, Isabelino, hindi, hindi lang sa Isabela, hindi lang sa Isabela, Joel, pati, pati, pati na rin sa ano, buong Pilipinas,
Isabelanon, yan. Isabelinon, yan. Oh.
Opo, mm, mm.
di ba?
Mm, okay.
Hindi na, hindi kami nagbabanjing dito, sana naman yung mga kababayan natin. At saka, alam mo, uh, what they think about me, uh, sasabihin ko na totoo, no, it's none of my business.
Hmm. Mhm.
Mm.
Basta ako gagawin ko kung ano yung tama para sa ating bayan at saka sa ating bayan. Tandaan, tandaan din nyo, ay hindi sa pagmamayabang, tatlong beses na rin ako tumakbo na governor na wala akong kalaban. So
Okey.
Okay.
kilala ako ng mga tao namin, no, na hindi ako naglulustay ng pera ng gobyerno, hindi ako nagmamayabang sa kanila.
Mm.
Ginagawa ko lahat ito
Okey.
Okay.
para rin sa aking mga kababayan.
Alright,
Okay?
Sige, Gob.
sir.
Hindi na namin kayo.
Thank you, Joel.
Tulog kayo ulit. Salamat. Uh, thank you, Gob, ha.
<laughs> Pahinga na po
Salamat din.
Uh,
kayo.
Salamat din sa inyo. Oy,
Oh, hmm, ingat
oh, po.
yung karaoke, yung karaoke ko, yung karaoke ko, pwede ba, ano, Weng, di ba?
po. <laughs> Sige sir,
<laughs> Okay.
Thank you, Gob, ha.
ingat po kayo diyan sa
<laughs> Thank
Salamat.
biyahe.
you.
Thank you.
Sige po.